Great day! Mabuhay ka, boses! Kapag may nakita kang tao na sobrang galing sa ginagawa niya, yung tipong wow na wow. Tandaan mo to, hindi yan overnight. Hindi yan biglaan. Yan ang resulta ng libo-libong oras ng ensayo, ng sakripisyo, ng, ng pagsubok, no? Sa mga panahong walang nanonood, walang palakpak, walang kamera. Karamihan kasi sa atin, no, gusto lang yung result mo, pero ayaw pagdaanan yung proseso. Gusto ng reward, ha, pero iniiwasan yung hirap. At madalas, uh, uh, maraming tao ang galing magkwento ng problema nila, mine, paulit-ulit. Parang stuck na sa replay mode. Pero pag tinanong mo kung anong ginagawa nila para makaalis, wala. Kwento lang ulit. Eh hindi pwede yon.
Kung gusto mong umangat, kailangan mong aminin na ikaw ang may hawak ng manibela sa buhay mo. Ikaw ang driver, hindi ibang tao, hindi, hindi sitwasyon, hindi ang past. Kung dinala mo ang sarili mo sa ganitong sitwasyon, kaya mo ring ilabas sarili mo rito. Kaya mo yan. Tama na ang pagiging biktima. Hindi ka nilikha para sa papel na yan. Hindi ka para sa drama, hindi para ka sa tagumpay, no? Kaya kahit pagod ka na, kahit nasasaktan ka, huwag mong sayangin yan. Sulitin mo yung pain, kunin, kunin mo yung aral, kunin, kunin mo yung reward. Huwag kang matulog hanggat hindi mo naaabot yung gusto mo. Hindi dahil toxic yan, kundi dahil alam mong kaya mo. At ayaw mong sayangin ang pagkakataon. Minsan may dumarating sa atin umiiyak. Nagbe-breakdown, gusto na sumuko. Eh. Pero real talk lang. Huwag kang umiyak para sumuko. May, umiyak ka para ilabas mo lang yung bigat. Tapos, pi, pagkatapos nun, tuloy ulit, laban ulit. Nandito ka na eh. Nasasaktan ka na rin lang, e di sulitin mo na. Kunin mo na yung silbi ng sakit, no. Kung gusto mong makawala mo na, man, kailangan mong piliing magbago. Magpalit ng diskarte. I-reinvent ang sarili mo. Yes, pwede yan. Pwede mong baguhin ang direksyon. Pwede mong i-reset ang mindset mo. Pwede mong sabihin sa sarili mo, tama na to. Iba na ako ngayon. Hindi mo kailangan ng permission ng kahit sino para ayusin ang buhay mo. Choice mo yan. Kapangyarihan mo yan. At habang ginagawa mo yan, habang ini-improve mo ang sarili mo, isipin mo lang, lahat ng nangyayari sa'yo ngayon, hindi yan panghabang buhay. Hindi yan the end. Matibay ka.
Mas matibay ka kaysa sa mga iniisip mong humahadlang sa'yo. Kailangan mo lang harapin araw-araw yung sakit. Hindi para pahirapan ang sarili mo, kundi para palakasin ka to. Kasi totoo yan, sa sakit, sa bagsak, sa rejections, kung nandun yung tunay na wisdom. Kaya kung may pinagdadaanan ka, gawin mong mission yan. Huwag mong takasan, hakbang lang po, araw-araw. Kahit pa unti-unti man na. Kasi walang magic sa tagumpay. Lakad lang talaga. Kahit mabagal, basta tuloy. At eto pa, hindi mo maibibigay ang wala sa loob mo. Kung galit ang laman ng puso mo, yan at yan din ang lalabas sa'yo. Kung takot, kung insecurity, kung, kung inggit, yan ang ibibigay mo sa mundo. May paning, kaya bago ka magbigay ng pagmamahal, ng respeto, ng saya, buuin mo muna yan sa sarili mo. Lahat nagsisimula sa isip. Kasi kung ano iniisip mo araw-araw, yun ang magiging buhay mo. Kung puro doubt, puro negative, puro hindi ko kaya, eh di, yan ang mararanasan mo ni. Pero kung binabantayan mo yung thoughts mo, kung tipang na, kung tinuturuan mong lumaban yung sarili mo, mag-iiba ang takbo ng lahat mo. Kaya kung ako sa'yo, open mind ka lang. Pero huwag kang magpakulong sa old thinking. Yung mindset na laging defensive, laging offended, laging galit sa mundo. Di, dami kasing tao ngayon, parang laging naghahanap ng ikaka-bad trip nila. Pero ang dami ring pagkakataon para piliin mong hindi maapektuhan. So next time na may marinig kang bago, kakaiba, imbes na react agad, sabihin mo na lang sa isip mo, hmm, interesting yan ah. At move on ka lang. Tuloy ang lakad. Tapos ito pa, huwag mong gawing kaaway ang kasalukuyan. Minsan kasi, sobrang future focus tayo. Gusto agad maabot yung dulo, yung success, pero, uh, pero nakakalimutan natin na yung journey mismo, yun ang totoong buhay, yung bawat hakbang, bawat araw, yun yung kwento mo, hindi araw-araw graduation, ina, hindi araw-araw wedding, you know, hindi araw-araw grand achievement, pero araw-araw merong hakbang, merong moment na pwede mong i-celebrate. Kaya wag mong maliitin yung araw na to dahil to ang totoong simula ng pagbabago. One step at a time, pero siguradong palapit sa goal. Kasi ito lang naman talaga ang mahalaga. Yung step na ginagawa mo eh, ngayon, ngayon mismo, eh,